Nung pauwi na nga kami ng Batangas, madaling-madali na nga ako dahil nahihilo na ako at sobrang sakit na talaga ng ulo ko at napakataas na ng lagnat ko. Kaya nga lang mga person, nasasabayan pa nitong traffic. Kaya naman pagkadating na pagkadating namin ng bahay ay nagpump na agad ako ng gatas ko dahil napakasakit na nga din. Nag-check na nga rin ako ng temperature ko dahil iba na talaga yung nararamdaman ko. Kaya naman pala hilong-hilo na nga ako paakyat ng hagdan, ayun naman pala ay napakataas na pala ng lagnat ko sa mga oras na yan. Sa tagal na nga ng panahon ay ngayon na lamang ako nilagnat ng ganito kataas at ganito katagal. Sanay na nga kasi ako na kapag nilalagnat ako, inuman ko lang ng isang Biogesic ay okay na ako at kapag nagsuob lang ako. Pero this time talagang hirap na hirap ako mga person, kaya naman pinasundo ko na kay Daddy Gerson itong si Mommy Zenny para hilutin niya ako. Siya nga pala yung naghilot sa akin nung nanganak ako, nung muntik na rin akong mabinat. Pagkatapos nga akong hilutin ay nakatulog na ako mga person, kaya naman si Daddy Gerson yun na muna talaga ang bahala kay Baby Ellery. Dito na lamang muna sila sa may sala para hindi ko mahawa si Baby Ellery. Bigla nga ako nagising ng madaling araw at medyo okay na nga ang pakiramdam ko kaya sinilip ko muna ang mag-ama dito sa baba. May kasama naman ako dito sa taas si Ate Chelsea nyo, magkabukod nga lang kami ng kwarto. Isa pa rin kasing mabilis mahawa yun si Ate Chelsea. Di rin naman talaga ako mapapaisa dito sa itaas dahil maduduwagin nga ang Mommy Nica nyo. Mahirap talaga kapag ang nanay ang nagkakasakit, pero mas pipiliin ko na lang ito kaysa ang anak ko ang may sakit. Kaya mas minabuti ko na lang talaga na dumistance muna kay Baby Ellery para sigurado. Akala ko nga ay okay na ako dahil wala na akong lagnat, pero grabe itong sakit ng ulo ko, bigla-bigla na lang tumutusok na parang gumagapang. Ang sakit, grabe. Ganito pala talaga ang binat. Nung una ay hindi nga ako masyadong naniniwala. Akala ko kasi nakaramdam ako ng binat noon ay yung nanginginig lang ako kapag may lagnat. Ayun pala, meron pa palang ganito na ang sakit ng ulo mo na parang tinutusok ka. Kaya naman kinabukasan mismo nung tumawag na ang Mami Zenny na nakakuha na raw sila ng dahon ng anunang ay pinakuha ko na agad ito kay Daddy Gerson. Ilalaga lang daw ito at iinumin dahil ito daw ang pinakamabisang gamot sa binat. Nung nakaraang nabinat nga ako, ang ininom ko naman noon ay balat ng kahoy ng anuna. Ngayon naman ay dahon. Grabe, tingnan nyo naman green na green. Hindi ko nga akalaing maiinom ko talaga yan. Kaya sa mga ibang mamis dyan, ito na talaga ang patunay na totoo pala talaga ang binat. Mag-iingat po tayong lahat, lalo na sa mga bagong panganak dyan na hindi pa nga nakakaisang taon. Ang sabi nga daw ay hanggang 7 taon pa nga ay maaari pa rin tayong mabinat ng mga nanay. Proud na proud nga ako sa sarili ko dyan dahil kinaya kong inumin itong dahon ng anunang na nilaga. Kinaya ko naman yung lasa mga person, hindi naman ako masyadong napaitan. Siguro nga ay wala pa akong panlasa sa mga oras na yan, ano?
At ito na nga, medyo gumagaan na talaga yung pakiramdam ko at nagiging okay na ako. Iiwasan ko na lang talaga yung mga bagay na sobrang nakakabinat. Si Ate Chelsea nyo na nga muna ang nag-aalaga kay Baby Ellery kapag wala siyang ginagawa kapag kagaling niya sa school. So hanggang dito na lamang muna mga person. Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlogs. Babu!